Talaga namang nakakamangha ang galingan nitong si Pirena sapagkat sa pamamagitan ng kanyang brilyante ng apoy, nakayanan nga niya na gayahin ang wangis nga nitong si Mitena. Kaya naman agad siyang nakapasok dahil madali niyang nauto ang mga tauhan ni Mitena na tila parang mga papit lang naman na susunod-sunuran sa lahat ng kanyang mga inuutos. At sa mukha pa lang nito ay matatakot na kaagad. Kaya naman laking tuwa ni Pirena matapos nga makapasok siya sa silid nga ng uh, Kera Mitena at agad niyang nakita ang hinahanap niya. Ang tungkod ni Imaw, ang balintataw. Yan ang kinakailangan niyang makuha. Nakuha na niya, subalit ano naman ang nasa isip nga nitong si Pirena ay hindi agad siya umalis. Hindi man lang agad nag-evectos para agad na makatakas sa bahay nga na Encantadia. Kaya naman sa pagkakataong yun ay naabutan siya nga nitong si Mitena at hindi naman siya agad-agad makakaalis dahil nga sa makikipag-away pa nga itong si Mitena dahil sa tingin niya ay uh, ninakaw nga ni Pirena kung saan pagmamayari naman talaga nila ang bagay na iyon. Hindi naman padadaig itong si Mitena sapagkat ramdam niya kung ano ang klaseng tao nga itong si Mitena. Alam niya na nababalot lamang ito ng puot at sinubukan pa nga niya itong kausapin ng papilosopo na dapat ay tigil na lang niya ang kanyang kayabangan at makipagsabuatan o makipagkampihan na lamang at maging kaanib ng Encantadia. Subalit hindi papayag itong si Mitena at sinabi niyang mamamatay muna siya bago mangyari ang gusto nga nitong si Pirena. Magaling nga magnakaw itong si Mitena ng mga kapangyarihan. Buong akala nga natin ay matatalong muli nitong si Mitena itong si Pirena at makuha niyang muli ang balintataw. Ngunit sa wakas ay nakuha din nitong si Pirena dahil tuluyan na nga siya nakapag-ibigtos nang makita niya na dehado na nga siya. Lalong-lalo na at maraming brilyante na hawak itong si. Kaya naman iniwasan na nga ni Pirena at hinawakan na niya maging ang kanyang pamangkin na ito nga si Terra. Ngunit sa daanan pa lamang ay makikita nila itong si Anaka kung saan inutusan din nitong si Mitena na hanapin na nga ang mga sangre na nagre-rebelde. Kasama nga doon ang anak nga nitong si Pirena na itong si Flamarra. Kaya naman hindi na nagdalawang isip nga itong si Pirena at agad niyang pinauna itong si Terra na kailangan magtagpo na nga silang mga sangre. Si Adamos at si Flamarra ay kailangan magkita na sila sa isa't isa. Kailangan na nga unti-unting buuin ang apat na sangre. Ngayong tatlong sangre ay magtatagpo na, iisa na lang ang kulang at yun nga ay pinagtataka ni Terra kung apat ang uh, brilyante, sino ang isa na maging tagapangalaga. Samantala, ito nga ang si Anaka ay muling nakita ang magiting na sangre na itong si Pirena. At may dadala na naman itong sumpa kaya naman matatamaan na naman siya sa dibdib. Ngayon ang malaking katanungan at nahati ang mga nasa isip ng netizen na ito na nga kaya ang katapusan ng misyon nga nitong si Pirena sa Encantadia at tuloy, tuloy na nga ba siyang mamamaalam o May pagkakataon pa siyang makatakas at makaligtas mula sa mga kamay ng mga vilyen na pamumuno nga nitong si Anaka. Yan ang ating pagkaabangan sa lalong uminit at tagpo na Encantadia. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye!